Oh, what's up mga kanegs? So, sa ngayon, meron kaming ganap ngayon. Papunta kami sa Pacuan at magla-live kami doon sa motocross nila. Dahil opening ngayon sa kanilang fiesta, darating na fiesta. So, tara, puntahan natin. Let's go!
So dito muna kami mga ka-NV. Open muna kami. Lord. Igo pa man eh. Igo na eh.
150, bungagan na puntaan.
Ayan. Antayin nyo lang kami mga ka-NV doon sa no, Pacuan. Punta tayo sa Pacuan. Ayan. Yan, so punta na kami sa Pacuan. Ito yung daanan dito. Napakaganda na. Nandiyan sa likuran yung kasama natin. So finally, nakaabot na rin kami dito. Ayan, grabe.
Pero hindi pa to sa Pacuan.
Oh, hindi pa to sa Pacuan. No? Anong, hindi na namin alam kung anong lugar na to. Ang ganda. Grabe, oh. Napaka-relax dito.
Tara, Pacuan tayo.
Ah, tara na, let's go. Yeah, welcome!
So, Barangay Pacuan.
Barangay Pacuan.
Dito na kami, mga kaneg.
So, nakapasok na kami guys. Yan yung driver natin, si Jimmy TV.
Yo,
Yan, ganyan ang takbo namin. 40 to.
takbong 6 sila.
Oh, grabe naman. Happy mga riders dito.
Ayan.
Ay, yan. Ito.
Mag-hi ka, idol!
<laughs> Shout out TV sa nag, ano. Sa kay mga riders. Sige, na namin lapit na kami guys. Ha? Sa unang coach na kayo ni ano ni uy. So, saan kaya yung motocross dito? Hindi namin alam. So, kailangan namin magtanong.
Motocross ba? Asa rapit?
Yeah, lamat. Ano ni? So, yan na. Parang ito na guys. Ito yung market nila dito. Ay, market pala to. Welcome sa One Market. Ito yung market nila guys. Ayan. So, grabe traffic dito guys.
Kala ko sa syudad na yung traffic dito pala.
Oh, dito pala. Syudad pala dito. Mala syudad pala to. Sige, maraming tao. Sobrang traffic. So, yan, nasa likuran yung kasama natin. Sobrang traffic dito guys. Kala natin sa syudad lang natin maranasan ng ganito. Meron kaming kilala dito. Taga sa amin to. Yan. Shout out. Shout out imong kaon.
Magkita tayo ito kuan.
<laughs> Kita ta sa tuwa ba? So, namin taga kapitbahay.
Asawa dre.
Grabe kayo mga guys. <laughs> So, yung may kapitbahay naman guys. Nagkikita na kami dito. Sobrang traffic dito. Kilala namin to. Shout out TV ni Juicy.
So baka pagdating namin sa motocross natapos na dahil sobrang traffic dito guys. So guys, para naabutan na kami ng mga 20 minutos dito.
Oh, ayan na mga kanegs, so grabe. Sobrang traffic dito sa Pacuan mga kanegs. Hindi namin alam kung anong dahilan.
Sobrang Oo. Nagutom niya kami. So, ganito yung sistema dito mga ka-NV. Ayan, wala nang oh.
Kahit alam nila, mayroon papunta. Pero,
Pumasok pa rin.
so,
Ayaw na mabigyan ng daanan yung ano, kabila. So ito yung sakit dito guys. Kahit alam na wala na madaanan yung kabila, ayan, papasok pa rin.
oo.
So ayan, abutan tayo ng mga ilang oras dito. So, tagal na kami dito guys, mga 30 minutos na. Wala pa rin nagbabago.
Ayo.
Sige, ayan.
Traffic dito mga kanegs dahil meron kabayo. Ayan.
<laughs> Ayan. Mga ano na yun? Mga sigurado 40 minutes na kaming ano dito. Ay, sobrang traffic. Ayan, at last, naka ano na kami. Yung kasama namin nasa likuran. Hindi nakapasok. So at last guys, at last mga kanex, nakalabas na rin kami sa sobrang traffic. So oh, sigurado mahigit isang oras.
Mahigit isang oras sa traffic kami mga kanegs.
Kala namin hindi namin yun maranasan kasi ano na dito?
Sa bundok.
Oh, bundok na.
Malayo na sa syudad. Ayan.
Parang <laughs> parang nasa ano, sa gitna na tayo ng bundok. Pero
Ayan, makita nyo mga kanegs, maraming mga motorista na pumunta.
ano?
Pagawa sa mula.
Sa wakas, ito na guys. Nakarating na rin kami. Pero parang ano na, huling-huli na kami. <laughs> Sana hindi pa kami huli. Meron pang ano, abot pa tayo sa championship. Daming tao. Daming tao dito.
Ayan. <laughs> At last, nakarating na kami dito. So thank you, safe yung pagdating namin dito. So medyo matagalan din kami. Natagalan kami pagdating dito, mga ka-Negs. Dahil sobrang traffic. So park muna namin yung motor dito at dyan, nag-umpisa na. So parang malapit na ito matapos. Yan, so ilabas na natin yung mga <laughs> ano natin. Oh, yan, hindi rin tayo magpahuli. Meron din tayong ano. Kaso parang ano. Yan, nagsiuwian na yung mga tao dito. Pero meron pa rin marami yung tira.
Riyan yung kapitan o batapakanan?
Ayan mga kanegs, so andito na kami ngayon sa Pacuan.
Kapitan!
Napakalayo dito mga kanegs, no?
<laughs> Okay, daghang salamat sa atong mapikon nga MC.
First time namin to dito sa Pacuan.
Sumatod pa niya nga sama ko na may kahirapan doon.
No, napahamak ko kami sa traffic doon sa daanan.
Ang aging pagyukbo sa iyo mapikon ug batanon nga kapitan. Kapitan!
Ayan.
Kapitan Ek Ek! Daghang kay salamat. Nakapot.